Uy, 30 ka na. Hindi ka pa mag-aasawa? Kumikita ka. May pera. Ganda pa ng katawan mo. Maskuladong maskulado. Walang girlfriend. Sayang naman yung kagwapuhan mo. Wala ka pa rin natitipuhan sa edad mo na to. Huwag kang sobrang pihikan. Sayang ang lahi kung wala kang magugustuhan. Mag-asawa ka na. Gumawa ng sariling pamilya. Tignan mo si ano, buntis na siya sa pangatlo. Ay nako, tatanda kang binata niyan eh. Sayang ka. Makipag-date ka na habang maaga pa. Isang beses ka lang mabubuhay. Huwag mo namang sayangin sa mga walang kwentang bagay. Hindi ka habang buhay na bata. Ay nako, kaya ngayon pa lang, humanap ka na ng jowa. Yan ang madalas na naririnig ko. Paulit-ulit na lang na senaryo. Bakit hindi ko alam na dapat pala mag-asawa na ako? Nakapag-30 ka na, dapat may pamilya ka na. Batayan na ba ito ng buhay? Hindi ba pwede na nasisiyahan pa ako sa kung anong meron ako ngayon? Bawal na ba magsing-single? <laughs> Nakakatawa. Minsan pa ay sinasabing baka bakla raw ako. Kaya ayaw maghanap ng babae dahil iba ang gustong makatabi. Nakakatawa sila. Sobrang babaw. Hindi ba pwede na masaya ako? Na kahit mag-isa ay sapat na ito. Na hindi ko pa kailangan humanap na makakasama para buhay ay makumpleto at tuluyang sumaya. Nakakatawa sila. Sobrang daling manghusga. Pinapangunahan pa ang iba sa kung anong mangyayari sa buhay nila. Ano naman kung tumanda akong mag-isa? Hindi ko naman yun ikakahiya at isisisi sa iba. Isa pa, wala pa akong rason na nakikita para madaliin ko ang lahat. Kaya ako single dahil wala pa ang taong para sa akin. Mas gugustuhin ko ng ganito kaysa naman maghanap ng kung sino para lang mapunan yung kung sinong gusto nyo. Hindi ako takot maiwan. Hindi ko isinasara ang puso para magmahal. Sadyang ayoko lang makipaglokohan sa taong hindi seryoso at walang paninindigan. Dahil hindi na tayo bata para dyan. Kaya kahit na ano pang sabihin nyo, walang rason para pakinggan kayo. Mananatili akong single. At yan ang totoo.
Hindi ako hahanap ng iba para lang mapunan kung sino man ang gusto nyo. Dahil para sa akin, ang taong mamahalin ko ng totoo ay wala pa. Kaya habang wala pa siya, mananatili akong single at hindi hahanap ng iba.